Ayun guys, hanapan ko naman ng pagkain to yung mga kambing. Ito yung ginagawa ko dito na medyo challenging na ngayon kasi grabe. Yung kinukuha kong tubo-tubo doon, tuyo na kasi tag-init. Wala pa, hindi pa tag-ulan dito. Yung paragrass tsaka yung paborito lang kainin, yung napier grass. Wala na halos, kaya yung ngayon sinusustain ko lang sila ng kung ano-ano mga puno-puno lang dyan na muna na pinapakain ko, ipil-ipil or yung tawag nito inyam. Basta yung mga puno-puno dito sa gilid guys, yun yung pinapakain ko muna sa kanila. Samahan niyo ako guys. At <sighs> ayun guys, kukuha lang ako ng pagkain. Samahan niyo ako for this video guys, samahan niyo ako guys. Papakita ko sa inyo yung mga pinapakain ko sa kambing. Yan. Kasi ano, tuyo na talaga dito. Sana ngayong quarterly ng taon uulan na kahit papaano. Kasi kapag ka uulan, kahit nakakulong sila, maraming makuhaan, lalo na yung mga tubo-tubo dyan sa ilog. Marami yan dyan. May masustain talaga silang pagkain. Pero kung tag-init, grabe, mahirap yung pagkain. Pero yun nga, kailangan lang namin, minsan kinukuha namin sa dam doon, sa papunta sa dam, marami yan doon. Tapos sa ano, sa kung saan saan man yung mga tubo-tubo na marami, kinukuha namin ni Kuya, nilagay namin sa top down. Tapos yun yung pinapakain namin, kinukonsumo namin, yung mga ano yun siguro, mga isang linggo na rin nila yun kapag ka ganun na puno namin yung top down ng pagkain nila. Yun, maghanap lang muna ako ngayon dito ng mga ipil-ipil. Ayun guys, oh. Ayan, kinukuha ko yung mga tangkay-tangkay niyan, yun yung pinapakain ko sa kanila muna ngayon. Marami naman yan dito sa gilid-gilid ng mga ano, ng bakod dito, sa kinukuhaan ko, marami yan dito. Pati mga people tree or mga puno-puno, yan ang muna yung sinusustain ko. Kasi yun nga, wala makuhaan kasi tuyo talaga siya. Kaya yun, kukunin ko muna to. Ayun oh, meron pa. Marami pa naman ito, pas mamayang hapon naman ulit, sa iba na naman ako. Ayan, nakuha na natin. Hindi ko lang inubos. O, hindi, mayroon pala sa taas, kaya lang pwede na to, okay na to. Ayan, meron na silang pagkain ngayon. At kuhaan naman natin mamaya ito. Kung ano naman mapakain natin ito, dadalahin ko muna dun sa kanila. Doon marami pa rin yan doon, oh, sa labas.
Kain na sila, bakbakan nila yan. Talagang yung matira niyan, stick na lang yan mamaya. Paborito nila yan yung ipil-ipil. Ayun, oh. Ginawa ko rin yan ng video guys. Ito yung lagayan ng pagkain nila kung gaano ito kahalaga. Ito. Panoorin nyo lang yung past video ko, may lalabas na link dyan sa screen. Ilalagay ko dyan. At yun, ginawa ko ng video about dito. Mahalaga ito sa kung may alaga tayong mga kambing, may kulungan, mahalaga ito yung pakainan nila kasi talagang yun nga, kailangan maubos talaga nila yung pagkain na yan. Hindi kasi pag sa lupa kasi nga, sinabi ko rin sa video na yun na hindi na kinakain. Tapos malaking tulong rin to, hindi sila magkaroon ng bulati kasi hindi nakalapag sa lupa or may lagayan talaga yung kanilang pagkain. Ayan. Kain yan sila. Oras-oras pinapakain ko to, nilalagyan ko to ng kung ano yung mga mapakain. Talagang hindi sila nagugutoman ito yung mga kambing dito. Yung may mga nakalabas maliliit, lumulusot kasi yan, may lusutan pero hindi naman lalayo yan. Kaya lang naman nakakulong to sila kasi pag lahat sila nasa labas, hindi nakalagay sa kulungan, umaalis na sila kung saan saan na pumupunta tapos hapon na bumabalik. Kaya ayun yung nakakulong muna at para ma-monitor din sila. Tsaka hindi sila makapamerwisyo ng mga pananim, tapos ma-monitor din namin sila. Kasi mahirap din yung kapag bitaw lang, baka pagtripan mawala, mga ganun. Alam naman natin yung mga kambing na talagang kain lang yan sila ng kain hanggat meron. Kumbaga, ganun yung ano ng mga kambing eh, kumakain lang sila ng kain. Kaya ayun, yung mga kambing dito, oras-oras talaga nilalagyan ko ng pagkain yan. Hindi yan nawala ng pagkain, hindi nagugutuman. Dalawa sa umaga, sa hapon dalawang bisis din. At ganun, kung ano yung mga ano, minsan yung dahon ng saging, kain nila yan, mga inyam o ano mga puno-puno dito, mapakain sa kanila. Kaya yun, malapit na rin naman pag tag-ulan na, bawi naman sila yan at pwede namin silang ibitaw or kahit nakakulong sila dito, may makuhaan kaming mga pagkain na malalapit lang. At ayun, maraming maraming salamat guys sa nag-support ng aking mga video, nag-like, please i-like you guys at supportahan nyo yung aking video. Marami pa akong ginagawang mga content na personally na experience ko at mga useful content guys na at gusto kong ibahagi sa inyo. Panoorin nyo lang yung mga ibang video ko. At marami pa akong gagawing mga content. At maraming maraming salamat sa mga nag-support, nag-subscribe at nag-like. Peace.